Nakyat na sa korte ang viral na kaso ng magkapatid na nag-away dahil sa dami ng kanilang mga inaalagaang aso sa Olongapo. Habang sa Maynila, isang transgender ang inaresto ng mga pulis matapos kikilan na ang kasintahang may special needs na nakilala lang online. Magbabalita si Gary De Leon.
Hindi na nakapalag ang 21 anyos na transgender na si Carlo James Bobis nang damputin siya ng mga pulis sa loob ng isang mall sa Maynila. May nagreklamo kasing magulang ng 21 anyos na may special needs. Nagkakilala raw sina Bobis at kanyang anak sa social media noong 2019. Nagkagusto raw agad ng biktima kay Bobis at sinagot naman daw agad nito pero may kondisyon.
Nung nalaman ko mismo nag-aaral pa siya, sinuportahan ko din siya. Yung tumatagal na po, minsan po ang load niya hinihingi lang sa akin. Wala pang allowance po yun. Yung tumatagal na po ulit po, sa another day, another day, allowance na po hinihingi sa akin.
Umabot na raw sa 200,000 pesos ang nakuha ni Bobis pero ang nakapagtataka, ayaw nito makipag-eyeball. Isang araw, may nadiskubre ang biktima.
Eh, nalaman ko mismo nung tumatagal po, may live-in po siya.
Nakipaghiwalay siya kay Bobis. Ang problema, may panakot ng sospek ang napadala noon ng biktima na hubad niyang video. Kaya napapayag ang biktima na muling magbigay kay Bobis. Pero dito na rin niya naisipang magsumbong sa mga otoridad.
Gusto nang kumawala ni victim kay scammer, ito ang gagawin niyang panakot. Na pag hindi mo ibinigay ang hinihingi ko sa'yo, ikakalat ko ang mga photos and videos na to sa mga friends mo, relatives and everything na ikinakatakot ni victim.
Agad na aresto si Bobis at panay pakiusap niya sa biktima.
Nasayang kasi nang sinayang po siya ng effort, pagmamahal. Ilang beses na ako niloloko niya.
No comment na si Bobis na nahaharap sa kasong paglabag sa Special Protection on Children Against Abuse and Exploitation at Anti-Child Sexual Abuse.
Popeye, dito, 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 ha, dito.
11 mga aso, ito ang dahilan kung bakit mapapalayas na si Mang Frank sa bahay ng kanyang mismong kapatid na si Soreida. Ang gusto lang naman daw ni Soreida,
Ang sabi ko lang, magbawas siya ng aso. 11 aso. Asan naman yung hustisya? Hindi talaga ako makatulog. Kasi yung katiwiran niya na hindi naman 24 hours na tatahol yan. Paano yung mga panahon na wala siya? Lalo na paglasing siya. Wala siyang pakialam.
Pero depensa ni Mang Virgilio, nagbabayad naman daw siya ng 3,000 pisong upa. Isa pa, sa mga magulang daw talaga nila yung lupa.
Buwan-buwan yun, ha? Laging sasabihin niya, magbawas ng aso, parang awa mo na, please. Hindi ko pa pinapansin. Siguro, napuno lang siya. Di bali na hindi kami magkasundo, basta hindi lang kami magkahiwa-hiwalay nito.
Nagkasiraan na sila sa social media, kaya nag face-to-face na sila sa barangay.
Yung amoy, yung ingay sa ating gabi, kaluskos lang siya. Pag tumahol yung isa, sabay-sabay na.
Kasi yung kapaligiran nila dyan, ano ya, halos boarding house din. So yung mga tao, gabi na umuwi, tutulog, magigising na alanganin dahil sa tahol ng aso. Paglabas, yung dumi ng aso, naaamoy, ihi, napanghi, masakit sa ilong. Natutuwa naman ako dahil nasa loob lang siya ng bahay.
Sa huli, nag-alok si Sreida ng lilipatan ni Mang Virgilio at siya na rin daw ang magbabayad ng upa. Pero nagmatigas pa rin si Mang Virgilio kaya dadalhin na raw niya sa korte ang usapin. Para sa One PH, Gary De Leon, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.